Nabubuhay ba tayo sa isang espiritual na pakikibaka na napakabigat na, sa kabila ng ating mga panalangin, may kulang sa ating paglalakbay ng pananampalataya? Manatili sa amin at tumuklas ng isang sikreto. Ang espiritual na pag-aayuno ay isang makapangyarihang sandata, kung minsan ay nakakalimutan at napapabayaan. Ngayon gusto kong pag-usapan kung paano ang pag-aayuno at pagdarasal, pagbukas ng mga pinto, pagkaputol ng mga tanikala, at pagdadala ng tagumpay sa mga lugar na tila imposible. Ang pag-aayuno ay palaging ginagawa, tinuruan tayo ni Jesus na mag-ayuno. Sa Mateo 6, versikulo 16 na at 18, sinabi ni Jesus, "Kapag nag-aayuno ka, huwag kang magmukhang malungkot na gaya ng mga mapagkunwari. Ngunit kapag nag-aayuno ka, langisan mo ang iyong ulo at hugasan mo ang iyong mukha, upang hindi ka makita ng mga tao na nag-aayuno, kundi sa iyong Ama na nasa lihim. At ang iyong Ama na nakakakita ng ginagawa sa lihim ay gagantimpalaan ka." Hindi sinabi ni Jesus na kung nag-aayuno ka, kundi kapag nag-aayuno ka. Ito ay nagpapakita na ang pag-aayuno ay hindi opsyonal para sa mga Kristiyano na gustong lumago sa espiritual, ngunit isang kinakailangang kasanayan. Sa ating pang-araw-araw na buhay, nakakaranas tayo ng napakaraming distractions, cellphone, social media, financial worries, trabaho, lahat ng ito ay pumupuno sa ating isipan. Tinutulungan tayo ng pag-aayuno na alisin sa ating mga puso ang mga pagkagambalang ito at marinig ang tinig ng Diyos. Ang pag-aayuno ay isang espiritual na disiplina na nagtuturo sa atin na umasa sa Diyos. Pagsuko ng isang bagay upang palakasin ang ating espiritu. Ang pag-aayuno ay pinuputol ang mga espiritual na tanikala, nagpapalaya, nagdudulot ng kalinawan at direksyon. Kung nahihirapan ka sa pagkabalisa, pagkagumon, o pag-isip na nagpapalayo sa iyo sa Diyos. Sa Daniel 1:0 verses 2 at 3, gumugol siya ng 21 araw na pag-aayuno at sa wakas ay nakatanggap ng malalim na paghahayag mula sa Diyos. Ang pag-aayuno ay pagsuko ng isang bagay na nakakaagaw ng iyong atensyon, social media, mga palabas sa entertainment. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng panalangin at pag-aayuno, ang ating pananampalataya ay lumalakas at ang ating mga puso ay nasa Diyos. Sinabi ni Jesus sa Marcos 9 versikulo 29 na ang ilang mga labanan ay napagtagumpayan lamang sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. At ang kanyang sagot ay nasa isang taos-pusong pag-aayuno. Patawarin mo ako, Panginoon, at tulungan mo akong matutong tunay na italaga ang aking sarili. Bigyan mo ako ng lakas para malampasan ang mga laban na aking hinarap. Naniniwala ako na sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno, bibigyan mo ako ng tagumpay. Ako ay sumusuko sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen.